What is up, YouTube? Today ay may aayusin na naman tayo. And today, aayusin natin yung heel ng ating Bont na sapatos na vinidyohan ko nung nakaraang araw. Dumating na kasi kahapon yung heel replacement nun and hindi ko naayos kahapon kasi may mga ginawa dito sa bahay. And today, aayusin na natin para ating magamit na ng ayos yung ating sapatos at ating mailong ride na din. And syempre, ipapakita ko na din sa inyo para maging guide na din in case na masiraan kayo ng heel o kaya gusto nyo lang palitan yung heel ng inyong Bont. And without further ado, gawin na natin na rin sapatos natin. Tara! Yan pala yung replacement heel natin na in-order nung nakaraang araw. Bali itong Bont heel, in-order ko na lang sa Shopee. And medyo nagtagal kasi naipit yung shipping niya sa holidays. Nagpasko kasi. Ngayon pala ang date ay December 28. So kahapon naman piyesta. Eh dumating to. Piyesta dito sa amin. And kahapon dumating to. Eh hindi ko nagawa kasi may mga bisita din dito sa bahay. Pero ito, replacement heel galing sa Shopee. And na-order ko lang to ng 950 lang. Yan. So nag-free shipping na din. Pero naabutan lang. Kaya nagtagal at hindi agad dumating. Ito siya. Bont Cycling Spare Parts. Na nakalagay. Dumating siya naka-bubble wrap. Oo, so binuksan ko na din kahapon para ma-check. Pero hindi ko agad siya naikabit. And ngayon pa lang natin siya ikakabit. May kasama siyang bolt na dalawa yan. Tsaka dalawang nut din to eh. Na nilalagay sa loob ng sapatos. Pero yung atin, ito lang talaga yung sira. Itong heel mismo. Yung bolt naman okay pa. Nandito. Yan. Okay pa yung bolt niyan. Pati itong sa kabila. 172. Yun, bali may dumating din pala tayong parcel. And buksan na natin to mamaya pagkatapos kong ayusin na rin sapatos natin. Bali ito kasi yung nangyari din eh sa ating sapatos. Pag napapatago yan na matagal at biglang ginamit ay magkakaganto. Yan, nagkaganto muna siya bago na wala nang tuluyan yung isa. So ito, nung nakaraang vid, meron pa tong nakalagay dito na isang ganitong heel. Okay na okay pa yung heel, may tama lang. Pero naging kalahati na kung makikita nyo. Yan. And saktong-sakto kasi dumating na yung ating heel. Yung replacement natin para din eh. And mapapalitan na natin at magagamit na natin ng ayos. Ito lang yung kailangan natin, itong screwdriver para mapalitan yung heel. Oo. Papalitan lang natin to. Tsaka itong isa. Yan. So, simulan na natin sa pagtanggal nitong sa kaliwa. So, screwdriver lang, pipihitin nyo lang siya counterclockwise para matanggal. May nagbibidyo kayo pala din sa kahanggan. Gawa ng piyesta. Piyesta pa kahapon. <laughs> Oo, nagbibidyo ko sila. Kaya mapaparinig nyo na may nakanta-kanta dyan sa bakuran. And dito siya.
Tanggalin lang natin tong tape na nilagay natin pang samantala para hindi naman magasgasan to. Yan. Kung makikita nyo itong white, bathroom tape yan para hindi siya magasgasan. Kukuha lang tayo din ng isa. Ito, bagong-bago pa. Ang ganda nito. And tingin ko pag nainitan siya, halimbawa na oven o kaya hinit gun, ay magano ulit, matutunaw uli yung kanyang adhesive para kumapit to. Pero ito, kapag nilagyan mo naman ng bolt ay magiging okay na. So, ganun na muna yung ating gagawin. Lalagyan muna natin ng bolt para hindi matanggal. And saka na natin siya i-bake o kaya naman i-heat gun natin. Lagyan lang natin ng bolt para magamit na natin talaga at hindi nakatape. Dini naman sa kabila ay ganun din yung ating gagawin. So ito, nilagyan ko pa ng double-sided kasi luwag na din nung nakaraan na may video naman tayo dito and panoorin nyo lang dun sa ating previous upload. So tanggalin natin tong double-sided na nilagay ko bago natin ilagay yung kanyang bagong heel. Ayan, dumulas na yung isa kasi bibigay na din to eh. Saktong-sakto naman at dumating. Ayan. Tanggalin din natin tong double-sided para naman mas malinis at maayos. Tapos tatanggalin natin tong screw. Yan. Pihit-pihit lang. And ilalagay natin aring heel. At ilalagay natin ulit yung screw para malak. Yan, may background music pa yun, no? Pero yun nga, ilalagay lang natin to ng saglit. Mabilis lang naman. Huwag niyo sosobrang ng higpit para hindi lumuwag yung parang ano niya dito. Hindi lumuwag at hindi matanggal. Basta nag-fix na siya and okay na yon. Huwag niyong sisikipan ng sobra-sobra. Bale, ito na siya nung naikabit na natin. Ayan. Ito naman ano lang to eh, bathroom tape. Papalitan ko din to pag dumating na yung bathroom tape na in-order ko din sa Shopee. And ito na siya. Madali lang may kabit at ipipihit mo lang ito. And nag-fix na siya dyan eh. So i-bake natin to kapag okay na para dumikit yung kanyang adhesive na nandito. Yung stock na ganito ay nakakapit yan. Hindi siya loose. Hindi siya loose and hindi mo siya basta matatanggal. Kaya yun, i-heat gun natin kapag nakahanap tayo ng heat gun. And ganyan muna siya. And hindi naman siya nagalaw. Yan. Basta siguraduhin nyo mahigpit to para hindi matanggal at hindi mawala. And ito na yung gagamitin natin kasi okay pa naman to. And papalitan lang talaga natin ng heel.
Para okay na itapak at ilakad. Screw lang natin. Para make sure natin na hindi magkaka-play at hindi malalaglag kasi sayang naman. And ganito na sila nung pagkatapos natin ayusin, no, diba? Mas maganda na at mas safe na itapak-tapak. Bale, aring mga spare na screw tsaka bolt, tatago natin yan kasi baka malaglag yung bolt nitong sapatos. And then, para magamit natin in case na kailangan natin, tatago natin to. So yun, ganun lang kabilis ayusin. Itong heel ng Bont, mas matagal pa yung shipping niya kaysa pag-ayos, no? I-screw lang naman kasi to. Yan. I-screw nyo lang, basta i-screw nyo lang ng ayos. At wag naman sobrang higpit kung i-screw nyo para hindi lumuwang yung rubber niya. And sana magtagal to sa atin. And yun, sana magamit natin ng ayos. Kasi ngayon, Festive 500 and wala pa akong nararide kahit isa. And hindi pa nakakapag long ride. And yan yung bike natin eh. Oo. Yan yung bike. Pinalitan ko ng gulong. Nagkonti muna tayo. Continental Gator Skin na 25C. Bagong linis pa, hindi pa yan nalolong ride. And naka 18, tapos 47 teeth. Pang long ride talaga. May balak din ako mag-ride. And sana bukas makaride na tayo. And now, ari namang dumating. So kakadating lang. Hindi ko alam na ngayon pala i-deliver to. Itong parcel na are. In-order ko rin sa TikTok shop. And tingnan natin sama-sama kung ano are. So ito, bubuksan na natin. Aring parcel. Nakakadating pa lang. Ito ay fender. Yan, nakita ko lang kasi are sa TikTok. And itatry natin ilagay din sa ating bike. Yan. Ito yung plastic. And buksan lang natin. Bali yung magiging itsura ng fender, ganyan. I-ano lang natin, ilalak natin gamit tong kasamang zip tie. Tapos yan na siya. Ayusin muna natin natin kakabit para ating mabidyohan at may pakita ko na sa inyo. Ito yung isa, natapos ko ng i-zip tie. Ang galing nga eh, kasi tago yung ano. Ito, nakatago dito sa mismong plastic. Yan, so hinigpitan ko lang. And dito naman kabila. Para makita na natin kung ano kakalabasan na rin. Ito palang zip tie na kasama niya ay reusable din. So, pipindutin mo lang dito pag tatanggalin mo para bumuka yung pumipigil yan. Kung gusto mo tanggalin, pipindutin mo lang to and then, ma-unzip na.
Bali ganyan. <laughs> Yan yung aso namin eh. Makulit. Laging nanonood sa akin pag ako'y nandito sa labas at naggagawa. Pero yan, ganyan siya. Ganyan yung itsura niya. And mas, tingin ko mas okay ito kaysa Zepal kasi mas magaan. Itong ganito. Tsaka, ayun, malinis tingnan. Walang nakakapit dito. Dito lang sa ano, sa seat stay. And ganyan siya. Ito, kaya may parang yupi kasi ano pa siya eh. Ganong pagkaka yupi nung shinip. Nakalagay kasi sa box. Pero okay naman. Madali laman niyang solusyonan. Pinipisil-pisil lang yun dito. Tapos yan, may mga guide din kung saan itutupi. Gaya nito. Tsaka ito. At meron din siyang kasamang ganitong zip tie na natatanggal. So yan. Sana ay matesting natin bukas at tayo magbabalik na bukas. <laughs> Oo, yan. Pero parang ako nakukulangan din eh. Parang ako may gustong ikapit. Teka, ikakapit tayo. Bale ito, didikitan natin. Sa kaya mas bagay? Dito, gitna. Yeah, try natin dito. Bale yan na yung fender na <laughs> ating nilagay ng sticker. And may nakita pala akong garne. Yan. Siguro are ay para dito, para hindi magasgasan. And saka ko lang nakita nung nagtingin ulit ako ng box. Pero may kasama pala siyang ganito. Yan, parang silicone na rubber siya. Para siguro palagay dito at hindi magasgasan. Pero yun na siya. Bali yun guys, di na muna natin tatapusin na rin ating vid sa pagkabit natin ng heel ng Bont, tsaka sa pagkabit ng fender at pagtingin na din. And yun, if you find this video helpful, please do like, share, comment, and subscribe. Yun ang aso namin nagkakaykay. Uy, tigil, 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 tigil. And again, thanks for watching. Skid safe and peace.